Taon ang ating ipinagdiriwang ang ikasampung guning taong anibersaryo ng encyclical letter ni Papa Francisco na Laudato Si, Care for the Common Home. Ayon kay Papa Leon labing-apat, ngayong taon din ay inaprobahan ang misa para sa pangangalaga ng sangnilikha. Hanay ng mga pagdiriwang ng misa at mga panalangin para sa iba't ibang mga pangangailangan. Batay ng rekomendasyon ng C B C P sa pangunguna ni Cardinal Ambo David sa Pilipinas, ito ay ipagdiriwang tuwing unang linggo ng Setyembre upang maraming tao ang maging mulat sa pangangalaga ng ating tahanan, ang mundo. Kaya mula ngayong taon na ito at sa susunod pa, ay atin na itong ipagdiriwang. Sa sama-sama nating pagdiriwang ng Banal na Eukaristiya, isama rin natin sa ating mga panalangin ang mga sumusunod na pagsamo para sa pasasalamat ni na Gobernador Daniel Fernando, Congressman Danny Domingo, Aurora Domingo, Mayor Christian Natividad, Ginang Matilde Natividad, Ginoo at Ginang Michael at Mina Fermin at pamilya, Pamilya Madlang Bayan, Pamilya Gabino, Pamilya Lim, Pamilya Lobaton, Trinidad at Konsehal Kiko Castro at pamilya, Oscar at Peli Bautista at pamilya, Rolando at Corazon Natividad at pamilya, Carmelita Navarro, pamilya ni Car at Edison, pamilya ni Pepito Regalado, Evelyn Kahilig at pamilya, Ricardo Cabigao at pamilya, Evelyn at Edmund Tan at pamilya, Glenda San Pedro at pamilya, Isaac San Pedro, Michelle Otañez at pamilya, Ricardo Junior at Bernardita Disca at pamilya, Eliza San Pedro at pamilya, Marcelino Caballero at pamilya, Gatchalian Camarillo. Para sa natatanging kahilingan ni na Maria Reyna Lynn Lian, Pauline Kate Balagtas, at para sa mabuting kalusugan ni na Loretta Caballero, Gatchalian Camarillo, Shirley Ann Lunes, para sa natatanging para sa tanging kahilingan ni na Doctor Jaime Catherine David Andrew Pulumbarit, Ted at Baby Torres at pamilya, Marie Catherine Aleli Marie at Jania Natividad, Milagros Kawad, Ricardo Cabigao at Pamilya, Gatchalian Camarillo, Edison Boy Maningas, at para sa kapayapaan ng kaluluwa ni na Obispo Manuel, Obispo Cirilo, Obispo Jose, Monsignor Sabino, Pelisa, Mauro Rosario Ambrosio, Rafaela Pelang Raul Gerald Jerome, Ines Porfirio Ricardo Oscar Junior, Barbara Maria Zenaida, Dennis Anthony Dominador Christopher, Belen Melesio, Meliton Wilmer Juan Lorenzo, Lucila Placido Mercedita, Elmer Emelita Lino Ines Porfirio, Maria at lahat ng mga kaluluwa sa purgatorio, lalong-lalo na yung walang nakaalaala.
Ninyo ang Panginoon, dakilain ang kanyang ngalan, Purihin siya'y awitan at papurihan magpakailanman. Ng lupa, nilikha niya ang araw at buwan, nilikha niya ang mga isda't ibon, mga gubat at karagatan. Tunay siyang banal at dakila, purihin ang kanyang ngalan. Ang lahat ng nilikha niya ay mabuti, pinagyaman niya ng lubusan. Purihin ninyo ang Panginoon, dakilain ang kanyang ngalan. Purihin siya'y awitan at papurihan magpakailanman. Nilikha niya ang araw at buwan, nilikha niya ang mga isda't ibon, mga gubat ng karagatan. Tunay siyang banal at dakila, purihin ang kanyang ngalan. Ang lahat ng nilikha niya'y mabuti, pinagyaman niya ng lubusan. Purihin ninyo ang Panginoon, dakilain ang kanyang ngalan. Purihin siya'y awitan at papurihan magpakailanman. Nilikha niya ang araw at buwan, nilikha niya ang mga isda't ibon, mga gubat at karagatan.
Tunay siyang banal at dakila.
Ang misa po natin ay misa para sa pangangalaga sa sangnilikha bilang pag-alala sa encyclical na Laudato Si ni Papa Francisco. Sama po natin ang pasasalamat ng nakaraang ermano, Deputy Commissioner Michael Fermin at Board Member Mina Fermin at pamilya. Gayon din ang ating ermana sa taong ito, Ginang Evelyn Madamba Cruz at pamilya. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo.
Amen.
Ang pagpapala ng ating Panginoong Hesu Kristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pakikipagkaisa ng Espiritu Santo naway sumainyong lahat.
At sumaiyo rin.
Mga kapatid, aminin natin ang ating makasalanan upang tayo maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid, na lubha ako nagkasala sa isip, salita at sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid na ako'y panalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin sa ating mga kasalanan, at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan.
Amen.
Amen. Panginoon, kaawaan mo kami.
Panginoon, kaawaan mo kami.
Kristo, kaawaan mo kami.
Kristo, kaawaan mo kami.
Panginoon, kaawaan mo kami.
Panginoon, kaawaan mo kami.
Papuri sa Diyos sa kaitaasan. Papuri sa Diyos, papuri sa Diyos, papuri sa Diyos sa kaitaasan.
At sa lupa'y kapayapaan, at sa lupa'y kapayapaan, sa mga taong kinalulugdan niya.
Pinupuri ka namin, dinarangal ka namin, sinasamba ka namin, ipinagbubunyi ka namin, pinasasalamatan ka namin. Dahil sa dakila mo angking kapurihan, Panginoong Diyos, Hari ng langit, Diyos amang makapangyarihan sa lahat, Panginoong Hesu Kristo, bugtong na anak, Panginoong Diyos, Kordero ng Diyos, anak ng Ama. Ikaw na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka, maawa ka sa amin.
Ikaw na nag-aalis ng Mga kasalanan ng sanlibutan.
Tanggapin mo ang aming kahilingan. Tanggapin mo ang aming kahilingan. Ikaw na naluluklok sa kanan ng Ama, maawa ka, maawa ka sa amin.
Sapagkat
Ikaw lamang ang banal at ang kataas-taasan. Ikaw lamang, O Hesu Kristo, ang Panginoon, kasama ng Espiritu Santo sa kadakilaan ng Diyos Ama.